Okay, usapang trumpeta po tayo, ne? Okay, ang trumpeta po ba? Ito ang tanong sa akin nung kanina. Matalinong bata, matalinong bata. Marinig daw ba ng lahat ng tao yung trumpeta bago i-rapture tayo mga believers? Again, ito po yung last trumpet bago ma-rapture ang mga believers. Hindi po ito kasama sa pitong trumpeta na puot. Okay? Maliwanag na po yan, ano? Sana wag na po tayong malito. Ito po ba audible po ba for all or only audible for the believers? Well, ayon po sa pag-aaral ko, ito po ay audible lamang sa mga mananampalataya. Tandaan po nyo, the rapture is a silent event for believers only. Since it's a revelation only given to Paul, the Apostle of Grace, ito po ay exclusively for the believers and mga believers lang talaga ang makakarinig ng toot! Oh, yun. <laughs> Bago tayo, chuk, raptured. Okay? So anytime it will happen. Kaya kung may mga pinagdadaanan ka, may problema ka, mabigat ang loob mo, meron kang mga comparisons, may mga issues ka, kinukumpare mo ang sarili mo sa iba, bakit sila blessed? Ikaw, alam mo, pag nag-rapture na, malilimutan mo lahat ng mga hindi magandang nangyari dito. I'm not saying na mabubura sa isip mo, pero pag nakita mo na si Jesus, well, that's all you need to see. The face of Jesus. Perfect. Perfect. At yung kalagayan natin, glorified na po tayo. The very first time we see Jesus, He will bid us welcome. He will embrace us and will say to us, "Welcome to my kingdom." Di ba? Not because of anything na ginawa natin, siyempre. Na-rapture po tayo dahil sa kagandahang loob ng Panginoon na rin mismo. Audible po ba for all? Hindi. Actually, mawawala po tayo mga believers dito ng chuk, ting! Oo, di ba? Eh, tayo lang po makakarinig nun. Exclusive po ang rapture for believers. Therefore, yung tunog, atin lang din yun din. Atin lang din yun. Yeah. Exclusive for believers ang rapture, pati tunog, atin lang. Okay? So, it will happen anytime. I hope this 2025 na. May we have the right perspective of rapture, no? Sana ang rapture maging kapanapanabik sa atin dahil gusto nating makita si Jesus. Hindi yung gusto mo lang makatakas sa mga pangyayari sa mundo. Alam niyo po ba, bumilis daw po ang oras ngayon. Napansin niyo po ba yon? Baka raw mawalan ng minutes ang susunod na sa 2029 daw po eh, parang magiging mas mabilis daw ang takbo ng oras. Nakita ko po yan eh.
So, science na po yan, ha? When it comes to science, talagang yan po talaga ay in relation sa ano, related po sa faith, no? Sa Bible. So, <laughs> talaga, dahil iba na po talaga ang panahon po ngayon. Napansin ko ang pagbilis ng oras. You know what? The other day, we were just talking ng mga kasama ko sa trabaho. Sa, oh yeah, then may pipirmahan kami mga papeles. Sabi ko, "Hindi ba kabibigay ko lang nung nakaraan ng mga papeles na yan?" Ganun, ganon. Last week pa yun, one week ago. Alam niyo po bang, akala ko binigay ko na yung papeles nung other day lang o 3 days ago lang. And then sinasabi niya, one week ago daw yun, Miyerkules din. Then tingnan ko nga, oo nga po, no, dated, ganun nga. I mean, bilis po ng panahon. So may kinalaman ba yan sa rapture? Ewan po natin, wala naman pong senyales ng rapture. Pero isa lang po ang alam ko, ang dami na pong nangyayari mga strange sa mundo, including time itself, no? Iba na. Yun lang, God bless.